Magandang buhay mga ka-S S S! Na-imagine mo na ba ito? sixty ka na. Tapos biglang may hawak kang malaking tseke mula sa S S S. Isang bagsakan. Pwede mong gastusin sa negosyo, bahay, o kahit anong trip mo. Pero, eto ang tanong, kapag naubos, may kasunod pa ba? Ito ang madalas kong mabasa sa mga comments at D M. Ano ba ang mas maganda, lump sum o buwanang pensyon? Ngayong araw, himayin natin ang pros and cons para masulit mo ang benepisyong pinaghirapan at pinaghulugan mo ng ilang dekada. Unahin muna natin ang basehan. Ang S S S Retirement Benefit ay cash benefit para sa mga miyembro na hindi na makakapagtrabaho dahil sa old age. Ang earliest optional retirement age ay sixty kung wala ka ng income source. May dalawang uri. Monthly pension, lifetime cash benefit basta nakabayad ka ng at least one hundred twenty contributions bago ang semester ng retirement. Lump sum, one-time cash benefit na katumbas ng lahat ng contribution mo plus interest pero para lang sa mga hindi nakaabot ng one hundred twenty contributions. Unahin natin ang lump sum. Maganda ito kung may malinaw kang plano. Halimbawa, gagamitin mo sa negosyo o investment na kaya talagang magpalago ng pera. One time, big time ang dating. Pero, once na makuha mo ito, tapos na ang relasyon mo sa S S S. Wala ka ng buwanang pensyon, wala ring death o funeral benefit. Hindi ka na rin makakautang gamit ang pension loan. At eto pa, maraming Pilipino ang mabilis maubos ang pera kapag sabay-sabay na natanggap. Nauuwi sa handaan, biglang gastos, o sa mga kamag-anak na biglang lalapit kapag may lump sum ka. Kapag naubos, wala nang kasunod. Ngayon, paano naman kung ang gusto mo ay steady at tuloy-tuloy na suporta hanggang sa pagtanda? Dito papasok ang monthly pension. Advantages, pwede mong kunin in advance ang eighteen months worth ng pensyon para sa biglaang gastos. Lifetime benefit habang humihinga ka, tuloy ang monthly pension. May death o survivor's pension para sa asawa o anak. May funeral benefit na twenty thousand hanggang sixty thousand. Pwede kang umutang gamit ang pension loan. At syempre, may thirteenth month pension tuwing Pasko. Kung ikukumpara sa lump sum, mas marami talagang dagdag na proteksyon ang monthly pension. Hindi lang para sa'yo, kundi pati sa pamilya mo. Kaya, alin ang mas bagay para sa'yo?
Kung hindi ka nakaabot ng one hundred twenty contributions, lump sum lang talaga ang option mo. Pero kung nakaabot ka at may choice ka, mas panalo ang monthly pension. Bakit? Dahil hindi lang ito garantisadong lifetime support. May protection din ito para sa pamilya mo, plus may dagdag na benepisyo pa. Sa huli, ito ang tanong. Gusto mo ba ng pera ngayon na mabilis ding mauubos? O gusto mo ng lifetime na suporta na hindi lang para sa'yo, kundi pati sa mahal mo sa buhay? Tandaan, ang tunay na retirement ay hindi lang tungkol sa pera. Ito'y tungkol sa kapanatagan ng loob, yung sigurado ka na hindi ka iiwan hanggang huling hininga. Kung may kakilala kang malapit ng mag-retire, i-share mo ang video na to. Baka ito ang makatulong sa kanila sa pinakamahalagang desisyon ng buhay nila. At kung gusto mo pa ng mas maraming tips tungkol sa retirement at benefits, i-like ang video na ito at mag-subscribe. Dito, simple lang ang goal natin. Siguraduhin na sulit ang lahat ng kontribusyon na pinaghirapan mo. Maraming salamat mga ka-S S S at magkita tayo sa susunod nating video.